Ang salita ng tao ay makapagliligtas ng buhay o kaya ay makamamatay. Kaya mag-ingat sa pagsasalita sapagkat aanihin mo ang mga bunga nito. Sa verse twenty nga po, ang sabi niya, aanihin mo ang bunga ng iyong mga sinasabi. Uh, sabi niya, Pastor, ang pinag-uusapan natin ang salita ng Diyos, bakit ito patungkol naman sa sinasabi natin? Alam po ba ninyo, kung alin kasi ang naririnig natin lagi, kung ano ang naitatanim sa ating mga puso, yun din po ang lumalabas sa ating mga bibig. Kung matatandaan po natin, ang Panginoong Hesus mismo ang nagsabi, sabi niya, kung ano ang laman ng iyong puso, yun din ang lalabas sa bibig mo. Ayan. And out of the abundance of the heart, sabi niya, the mouth speaks. So, makikita natin napakahalaga. Kaya, ang sabi niya rito, ang salita ng tao ay makapagliligtas ng buhay o kaya ay makamamatay. Mahalaga, araw-araw titignan natin ang mga binibitiwan nating salita. Kaya nga, mas mahalaga na alam natin ang salita ng Diyos upang ang mabitiwan nating mga salita ay walang iba kundi ang mga salita ng Diyos. Paano ang bagay na yan? Ah, minsan ang mga tao ay nagagalit sa atin, namumuhi sa atin, pero alam po ninyo, ang ibabalik lam- lamang po natin sa kanya, sa kanila, ay yung mga salita na makapagbibigay ng buhay. Yan. Pag sinasabi nilang galit sila sa iyo, ang sabihin mo lang lagi, di ba? Mahal ka ng Diyos, mahal ka ng Panginoon. Alam po ninyo, uh, sa mga panahon na ito, parang ikinakahiya ng tao na banggitin ang salitang Diyos, ang pangalan ng Diyos. Huwag po tayong mahiya na ipadama o ipakita o sabihin ang patungkol sa kabutihan ng Diyos. Alam po ninyo, uh, kaya lagi tayong pinapaalalahanan sa mga ganitong mga bagay. At mahalaga po na pakinggan natin ang salita ng Diyos. Katulad po ng pangyayari sa Lucas chapter five, na kung saan nung nangaral ng salita ng Diyos ang Panginoong Hesus, nung siya'y nangaral, alam po ninyo, nung sinabi niya, uh, nung narinig ito ng mga tao at nung sinabihan niya sila Simon na pumalaot kayo ng kaunti sa mas malalim, sabi niya, at muli ibaba niyo ang inyong mga lambat, at sila'y nakahuli. Alam po ninyo, ah, ganun din po dapat ang ating, ah, ang mga bagay na napapakinggan po natin na bagamat alam nila Simon na wala na silang magagawa sa kanilang kakayahan dahil wala silang nahuli na magdamag. Pero alam po ninyo, Ang salita ng Diyos po ay makapangyarihan kung matuto lamang po tayong sundin po ito. At ang dalangin ko, ito po lagi ang lalabas mula sa ating mga bibig. Ayan, mahalaga po na pakaingatan natin ang mga salita na lumalabas sa ating mga bibig. Araw-araw po, maya't maya, nakakapagsabi tayo ng mga salita. At yung mga salita na ito ay kailangan po nating bantayan, suriin nating mabuti, pag-aralan nating mabuti bago tayo magsalita upang sa gayon ay hindi po tayo mapahamak sa buhay nito. Ayan, bakit ko kayo hinihikayat na yung salita ng Diyos ang lagi po nating pakinggan, ano, at ang lagi nating sambitin sa buhay nito. Alam po ninyo, pag nagtatanong sila kumusta ang buhay, ang lagi, ang lagi yung sinasabi, mas mabuti kaysa dati, mabuti ang Diyos. God is good. Yun ang lagi ko pong sagot, ano po, God is good. Sapagkat totoo naman po na ang Diyos ay mabuti. Bagamat may mga dumarating na mga pagsubok sa buhay ng tao, hindi po nagbabago ang kabutihan ng Diyos. Ibang klase po ang ating Panginoon. Ganyan kabuti ang ating Diyos. Katunayan, ang sabi nga ng banal na kasulatan, hindi niya tayo iwan, hindi niya tayo pababayaan. Ganyan po kabuti ang Diyos sa bawat isa sa atin. At alam po ninyo, pag tayo po'y natuto na na makinig at makinig ng salita ng Diyos, at ang sabi ng binasa po natin, pagbulay-bulayan mo ito araw at gabi, upang sa gayon ay matupad mo ito ng mabuti, ang sabi niya, para ikaw ay maging matagumpay sa buhay na ito. At mahalaga po yung salita ng Diyos. Sapagkat pag napakinggan natin ito at nagbigay ng instruction ang Diyos sa bawat isa po sa atin, ay doon po natin uh, at ginawa po natin yung ipinag-uutos sa atin o yung ipinapagawa sa atin, yung pagtuturo sa atin, alam po ninyo, doon tayo magiging matagumpay.